Magandang tanghali, inaabangan na ang pagdating at dumating na nga po ang eroplanong umano'y lulan ni Ralph Trangia. Isa ho siya sa mga suspect sa pagkamatay ng UST law student na si Horacio Castillo III. Nasa NAIA ang aming correspondent na si Rex Remitio. Rex, nakita mo na ba? Dumating na ba dyan si Ralph Trangia?
Narito na nga sa loob ng paliparan ng Ninoy Aquino, itong si Ralph Trangia kasama ang kanyang ina na si Rosemary. At dumating sila bago mag alas 12 at sa kasalukuyan ay pinoproseso nila di umano ang kanilang papeles doon sa may loob. Ito nga si Ralph Trangia ay isa sa mga pangunahing suspect dito nga sa naging hazing kay Horacio Castillo III noong September 17. At ang kanyang ina naman ay naharap sa kasong obstruction of justice dahil di umano sa pagtulong kay Ralph Trangia na makatakas mula sa Pilipinas patungong Amerika. Nagdesisyon silang umuwi na ayon kay Justice Secretary Vitaliano Aguirre ay boluntaryo upang hindi sila mapa-deport dahil nga kamakailan ay nakipagtulungan na itong DOJ sa Estados Unidos upang mapadeport itong mag-inang Trangia. Ang kahalagahan ng pagbalik ni Trangia dito ay talagang makakatulong sa kaso sapagkat maaari niyang sabihin kung sino yung mga naroon sa initiation rites noong gabing iyon at maaaring mapasama sila sa kaso. At yung kanyang ama rin na si Antonio ang may-ari noong pick-up na ginamit sa pagdadala sa katawan ni Castillo patungo sa Chinese General Hospital. Na unang nagpadala ng surrender feelers itong si Antonio Trangia, ngunit hanggang sa ngayon ay hindi pa rin siya lumulutang. Sa ngayon ay lumalabas na, paunti-unti nang lumalabas yung mga pasahero nitong Eva Air Flight BR272 na siyang may lulan doon sa mag-inang Trangia at anumang oras ay lalabas na sila dito. Pagkatapos ay dadalhin naman sila kung hindi man sa National Bureau of Investigation o ay sa Manila Police District upang makipagtulungan nga dito sa nasabing kaso. Pinky.
Rex, pero malinaw naman ano, na hindi siya aarestuhin dahil wala pang warrant of arrest laban dyan kay Ralph Trangia. Siguro, ang gagawin daw, if ever ng MPD, is to question him. Rex, tama ba yon?
Tama ka dyan, Pinky, hindi pa siya maaaring arestuhin sapagkat wala pang ang arrest warrant laban sa kanila. Kung kaya't hinihikayat nga ni Justice Secretary Aguirre itong mag-inang Trangia na makipagtulungan sa mga otoridad sa pamamagitan ng pagpo-provide ng kanilang sworn statement upang makatulong dito sa kaso. At sinigurado rin naman ni Aguirre ang kanilang kaligtasan sa pamamagitan ng paglalagay sa kanila sa Witness Protection Program. Gayunpaman, hindi pa natin masabi kung itong mag-inang Trangia ay magsasubscribe nga dito sa WPP ng DOJ. Pinky.
Yan ang ating aalamin at babalikan ka namin maya-maya lamang. Maraming salamat sa iyo, Rex Remitio, nag-uulat.